Narito na ang maiinit na balita mula sa PNA Headlines. Inutos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga ahensya ng gobyerno na maghanda para sa mga posibleng epekto ng Bagyong Crising. Sa isang press briefing, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na naglabas ng direktiba ang Pangulo sa mga concerned agencies para paghandaan ang pagtama ng bagyo. Dagdag ni Castro, itinaas na ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ang Red Alert para sa mas mahigpit na pagmomonitor at pagtugon ng mga sangkot na ahensya. Naglalabas din ang Department of Science and Technology ng sariling weather monitoring at weather update. Nakahanda naman ang Department of the Interior and Local Government at Department of Social Welfare and Development na mag-abot ng tulong sa mga lugar na natamaan ng masamang panahon. Ang Bagyong Crising ang ikatlong bagyo na tatama sa bansa ngayong taon. Sa ulat ng PAGASA, posibleng maging tropical storm ang bagyo ngayong Huwebes at lumakas pa lalo at maging severe tropical storm sa Biyernes. Inaasahang maglalandfall ito sa Cagayan bandang Biyernes ng gabi hanggang Sabado ng umaga at lalabas naman sa Philippine Area of Responsibility sa Sabado o Linggo. Umabot na sa mahigit 3 bilyong pisong halaga ng smuggled na produktong agrikultural ang nakumpiska ng mga otoridad. Ito'y sa gitna ng pinaigting na kampanya ng Administrasyong Marcos laban sa iba't ibang uri ng economic sabotage. Sa ulat ng Department of Agriculture, nakumpiska ang mga naturang produkto sa iba't ibang operasyon nito mula November 2023 hanggang February 20 ngayong taon. Noong July 8, pinangunahan ni DA Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. ang pag-inspeksyon sa 10 container vans sa Port of Subic na naglalaman ng 100 milyong pisong halaga ng frozen na isda, sibuyas at carrots. Bahagi ito ng naharang ng mga otoridad na 31 smuggled na container vans na nagkakahalaga ng kabuuang 300 million pesos. Bago ito, nakumpiska noong July 1 na ang nasa 34 million pesos na halaga ng smuggled ng sibuyas at frozen mackerel sa Manila Port. Nasabat din ang nasa 202 million pesos na halaga ng frozen na isda noong Marso. Sa buong 2025, naharang ang 79 na container vans na nagkakahalaga ng 2.83 billion pesos katuwang ang Bureau of Customs, Philippine National Police at National Bureau of Investigation. Ayon kay DA spokesperson Arnel de Mesa, mahalaga ang Republic Act No. 12022 o Anti-Agricultural Economic Sabotage Act para sa epektibong pagsugpo sa mga smugglers.
Itinuturing ang naturang batas ang agricultural smuggling, hoarding at profiteering bilang economic sabotage. Sa iba pang mga balita, itinalaga ni Pope Leo XIV si Tagbilaran Bishop Alberto Uy bilang bagong Archbishop ng Cebu. Kasunod ito ng pagtanggap ng Vatican sa retirement ni Archbishop Jose Palma na nasa 75 gulang na, kung saan sa edad na ito ay kailangan ng magpasa ng resignation ang isang obispo. Nagsilbi si Palma bilang arsobispo ng Archdiocese ng Cebu sa loob ng 14 na taon. Samantala, kikilalanin naman si Uy bilang panglimang Archbishop ng Cebu. Tubong Ubay, Bohol, nag-aral ng pilosopiya si Uy sa Immaculate Heart of Mary Seminary sa Tagbilaran City. Nag-aral naman siya ng theology sa John Mary Vianney Theological Seminary sa Cagayan de Oro City, kung saan dito rin niya nakuha ang kaniyang master's degree sa Pastoral Ministry. Matatandaang itinalaga si Uy ni Pope Francis bilang pinuno ng Tagbilaran Diocese noong October 2016. Opisyal siyang umupo sa pwesto noong January 6, 2017, isang araw matapos ang kanyang episcopal ordination. Sa balitang pangkalakalan, inaprubahan ng Movie and Television Review and Classification Board o MTRCB ang diskwento sa review rates ng mga restored local films upang makatulong sa pangangalaga nito at pagsusulong ng film industry sa bansa. Mula sa mahigit 8,000, magiging 3,500 pesos ang special rate sa pagre-review ng mga restored films. Upang ma-avail ang discount rate, kailangan magpasa ng formal letter of request kung saan nakasaad dito ang cultural, historical, or artistic significance ng pelikula. Kailangan na nailabas sa publiko ang pelikula ng at least 10 years bago ang application date kasama ang mga supporting document nito. Bukod dito, magbibigay din ng proof of restoration ng applicant katulad ng sinumpaang salaysay ng kumpanyang nagsagawa ng restoration, maging ang paraan na ginamit sa restoration process. Kailangan din na nakalagay sa letter ang proper attribution ng original na gumawa, maging ang grupong nagsagawa ng restoration kasama ang kanilang contact details. Ayon kay MTRCB Chairperson Lala Sotto Antonio, layunin ng inisyatibo na ito na hikayatin ang industriya ng pelikula na mag-restore pa ng mga classic films upang ipagmalaki ang likhang sining ng bansa.
Samantala, doble kayod ang National Irrigation Administration o NIA sa pagpapaunlad ng irrigation at cropping system sa bansa upang matiyak na abot kayang presyo ng bigas at magandang kita ng mga magsasaka sa gitna ng bumababang farm gate price ng palay. Sa isang interview, ipiniliwanag ni NIA Administrator Eduardo Guillen na pundasyon ang dobleng dry cropping at solar-powered irrigation sa ginagawang hakbang ng gobyerno. Sa pamamagitan ng double dry cropping, makakapagtanim ang mga magsasaka sa October at pwede na nilang maani nito pagdating ng February. Pagkatapos nito, maaari na ulit silang makapagtanim sa March at ma-harvest ito sa July. Sa kabilang banda, ang solar-powered irrigation naman ay makakapagbigay ng patubig sa hanggang 15 ektarya na sakahan. Makakatulong ito sa pagbawas ng gastusin ng mga magsasaka at mapaganda ang kanilang kita. Ang inisyatibong ito ng NIA ay parte ng direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na gawing abot kaya ang bigas kasabay ang pagpapabuti ng kabuhayan ng mga magsasaka sa bansa. At yan ang pinakabago at pinakamaiinit na balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang aming website pna.gov.ph o aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako si RB Abaracoso, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.